Hindi na natin naabutan manghuli. Salubong na lang natin si ano, Nato. Asawa ni Jezebel Mortel. <clears throat> Pabalik na tayo. Dahil tanghaling tapat na, gutom na siguro to sila. So, balik na tayo. Lawak ng ano nila dito, palaisdaan. Yan. Ay. Ay.
Nakarating sa amin?
Ha?
Nakarating ka na?
Oo. Malapit lang naman ah.
Paraon. Yung tabi ng playa na yun. Tabing dagat na. Ibig sabihin, balik kayo Manila?
Ha?
Balik kayo Manila mamaya o Bukas pa?
Bukas. Bukas pa.
Ay, pwede pala mag-shot tayo eh.
Ha?
Pwede mag-shot.
Ay, may ano pa ako sa bahay. Maghahanda pa ako niyan.
Oo.
Yung aking nandoon. Eh, ayos ko pa yung aking dadalhin. Saka mahirap mag-drive pag ano?
Ay, nga. Ay, mumotor na?
Motor ako.
Ay, yun lang. Kala ko.
Matarik pa naman doon sa amin. Madulas.
Dito sa inyo?
Oo. Batuhan yon?
Oo nga daw. Sila nakarating doon eh. Malayo daw yun sa inyo?
Malayo din. May kambing, oh. <laughs> Ano? Dito na tayo kana Jezebel. Ayan yung huli.
Oo, sa anong color? Ayan.
Ang lalaki oh.
Sabi ko nga, ano, ang kilo. Bawal ba eh?
Dalawang alimango.
Pero kaya kami, isa. Huli.
Yan. Ayan. Thank you. Kaya natin. Sarap ng hangin.
Dito sa amin, sa lang yung bahay namin dito eh.
Ano?
Sa sulo. Dagat na yan.
Malayo sa ano? Malayo sa kapitbahay.
Malayo sa Bariwan nga malayo.
Maganda nga dito, tahimik. May ano pa?
Puso.
Puso. Flowing. Dire-diretso yung tubig oh.
Walang tigil.
Walang tigil. Unlimited yung tubig.
Yung playa na yan, dagat na. Sige.
Dito.
Bakit mo dyan? Pispan na, alam pispan dito, damihan.
Ano, playa na oh. Dagat.
Playa, dagat na yan sa dulo.
Kaya tubig dagat yung ano yan.
Siyempre, nagmotor lang kayo galing Manila. Ito lang gamit mo.
Nagamit ko.
Mga ilang hours din ba dito?
Umalis ako doon ng alas 3:30. Dumating ako dito ng ano, alas 2 ng hapon.
Ano, tagal-tagal pala yun, no?
Matagal ang pila ko sa ano, Batangas, 3 oras.
Ah, doon?
Pumila ako ng 3 oras.
Oh, simple rin, ano?
Ano? Ito yung Puso, unlimited water. Sa bahay ni Gisebal Mortel, oh, napaka-presko ng kanyang tirahan dito. Sariwa ang hangin, tahimik. Ayan. Let's go, go, go. Ayan. Pabalik na ulit tayo. Dito tayo sa Talahiban. Mas. Madulas. Nakasayaw ang ano eh.
Hugasan mo na, bol, ng todo. Huwag ilagay dyan.
Oo. Itong bawal na yun, ang baklan, tanggal na yan. Ano?
Balik ito ko, basta magtanggal. Ako kabiran.
May pa rin yan, Led.
Diyan, doon. Para dyan ako
Ayan yung ating alimango at saka sugpo galing kay Bay Simort. Niluto ko na. Dahil dadalhin ko sa Maynila kay admin. Alright, thank you so much, Bay Simort, and sa Tamboon, sa Mortel family. Ayan o. Maraming salamat sa mga kapatid ni Bay Saysay at sa kanyang nanay, Cecilia Tamboon Mortel. Thank you po sa inyo sa alimango at saka sa hipon. Meron pang bangus. Yan o. Luto ko na po at dadalhin ko sa Maynila. Ayan. Thank you for watching.